Ah.
Panahon ng mga Hapon. Ang bansang Japan ay isa sa mga bansa na sumakop sa bansang Pilipinas. Ang, ang pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas ay ang panahon ng kasaysayan ng Pilipinas mula nineteen forty-two hanggang nineteen forty-five. Naniniwala ka ba na ang wika ang instrumento upang tayo ay makaintindihan?
Ay, saha.
Okay.
Ano pa?
Si Mang Fortunato Medina ay pitungput walong taong gulang. Walo silang magkakapatid at siya ay ikaapat sa magkakapatid. Sa panahong ito, isinilang ang kanyang ikaapat na magkakapatid sa kanilang pamilya. Laking gulat nila na pinasok ng mga Hapon. Iyon ang post.
Go.
Laking gulat nila na pinasok ng mga Hapon at iyon ay ang mga doktor. Tanging naitulong lamang ng mga Hapon sa kanyang ina ay pagbibigay ng gamot. Anim na taong gulang na, na siya na naabot niya ang mga Hapones. Sa bayan ng Dalaguete, unang dumaong ang mga mananakop na Hapon. Sa panahong iyon, takot na takot siya. Kapag may dadaan na mga armor sa daan, ay magtatago sa dad, ay magtatago sa kagamayan.
Oh,
Sa garison naman nakatira ang mga Hapon. Walang tumulong sa kanila dahil ang lahat ng nagsitakbuhan patungo sa bundok. Dahil ang mga sundalong Pilipino ay nagsusurvey sa bundok. Nagdadala ang mga Hapon ng mal- malalaking armas. Ang kalikasan ang naging kakampi dahil sa tulong ng mga matataas at mayayaba, mayayabong na punong kahoy. Ito ang kanilang ginagawang taguan para hindi sila matunton ng mga salbahing Hapon. Pero hindi lahat ng mga Hapon ay salbahe. May iilan lang. May isang sundalo na Pilipino na pinatay ng mga Hapon. Siya ay si Melchor Campomanes. At pinatay rin ng mga Hapon si Kapitan Martin Cabugos. Siya ay kapitan noon sa Pugalo. Pinatay siya dahil siya ay pinaghalaan na tagahatid mensahe sa ating mga sundalong Pilipino na nandoon sa bundok.
Start.
Basta na to.
Ang kanilang mga hayop ay kinuha ng mga Hapon. Sa makatuwid, nakamit nila ang kalayaan sa pamamagitan ng pag pagtawad ng mga dayuhan kahit mahirap kalabanin ang mga <laughs> malisimo pusa namin.
Ge.
Oo, si Banyo, buka.
Ang masalimuong na pangyayari.
Makaitong nagulak mo.
Pinagwalang halaga nila ang poot na pusnan
Three.
na naram- nararamdaman ng kanilang mga puso para sa katahimikan ng mga Pilipino, lalo na sa bansang Pilipinas.
Mana. Oo.
Awa, yung ka di ka magsaba.